Magandang araw sa inyo lahat, guys. Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na sa inyo aking mga followers, sa aking mga viewers, sa aking subscribers dito sa aking channel YouTube Callao sa Kasabong TV. Sa araw na ito ngayon, magbigay naman ko og konting tips sa inyo tungkol sa kaalaman ko sa pagpares-pares ko sa babae at lalaki kung anong kulay ang gusto ko palabasin. Ito na siya, ang kauna-unahan na pinalabas ko nga kulay, tinawag kong Dumgre. 6 months pa lang ito siya. Marami ito silang magkapatid, magkakulay dahil magkapatid. Kasi pag totoo tayo nagpapalahig manok, kung anong kulay papalabasin natin, hindi lang yan nag-isa. Siyempre, marami yang magkapatid, magkakulay. Ito na siya. Kung napansin nyo, yung iba nitong kinukuntin ko, may palong lang. Yung iba wala na kasi inalis ko na ang palong pang itaas dahil nakasagabal sa paningin sa mata nila. Yan. Dito sa pag-alagag manok, alam nyo ba, kahit anong kulay ang palabasin natin, ang pinaka-importante na ang pinagalingan nito nga linyada nasa mga maganda ang performance, ang kinalabasan. Ang ina nito, anak ng winner ko nga Gray Talisay. Ang ama nito winner din nga Dum Bulik. Kaya ito na siya ang resulta sa kulay sa unang mga anak nila. Kauna-unahan ko ito palabas na tinawag kong Dum Gray nga kulay sa aking mga manok na pinagpares ko ang Gray Talisay nga babae at saka yung Dum Bulik. Tawagin. Ito na siya. Ayan, oh. Yellow pit din ito, dilaw paa. Lahat silang magkapatid, parehas ang paa nga dilaw. Kasi ang ina nito, yung mga linyada ng mga sweater gray ko nga babae, mga dilaw paa. Walang blue legs, walang green legs ang ginagamit kong materyales na talisayin ngayon. Tapos ang ama din nila nga Dum Bulik, yellow pit din, dilaw din ang paa. Kaya hindi sila nagkaanak ng ibang kulay sa paa. Mana sa ina at saka sa ama, parehas nga yellow pit, dilaw paa. Ito na siya. Maganda ang hipo sa pangatawan nito dahil ang pagpili ko sa ginamit kong lalaki babae pinagpares ko, siyempre maganda ang pangatawan. Yan lang naman ang habol natin dito sa pagmanok natin, na kailangan maganda ang record, ang performance, tapos mga maganda ang pangatawan, at saka pinaka-importante, hindi rin sila sipunin, hindi sakitin. Yan ang dapat nating pipiliin. Tulad yung sa akin, ito siya, hindi nakaranas itong sipon. Kaya sa edad niya nga 6 months, buo na ang loob. Hindi na umaayaw-ayaw pa kahit sa mga may edad ko mga manok. Ito siya. Kasi dito kasi sa pag-alaga natin, kung sakto sa alaga tapos linyada siya nga hindi sakitin, mga buo ang loob. Sisiw pa lang, mga matapang na naglaban na. Hindi tulad ng naglaki na sipunin, sakitin, siyempre hindi yan maglaban agad. Matagal yan, late na maglaban ang mga manok na mga sakitin kasi masama ang pakiramdam palagi sa pangatawan nila. Pero itong mga naglakihan na healthy, hindi sila sakitin, siyempre mga matapang maglaki. Mas advantage. At saka hindi sila mga pablain kasi hindi nga sakitin. Kaya kayong mga baguhan pa lang, ang pinaka-importante sa pagpili, ma-advise ko sa inyo, piliin nyo ang tamang pagpili. Maganda ang hipo sa pangatawan, sakto sa sukat, pagkatapos linyadang hindi sakitin, tapos linyada din na winning line. Maganda ang record sa performance sa isa ka linya sa manok na nag-uwi ng swerte. Hindi madalas laging talo, kailangan dapat madalas silang mag-uwi ng panalo. Yan lang, maraming salamat ulit sa pagpanood. Sana mayroon kayong konting mapulot o matutunan kapwa ko mga baguhan na nagpapalahi ng manok. Pasensyahan nyo pala, hindi pala ako baguhan pa lang sa pagmamanok. Mula bata pa ako, nagmamanok na ko. Matagal na ako dito sa industriya, sa pag-breed at saka sa pagsali, pag-entry sa laro, sa labanan sa manok. Nagkamali lang. Para lang ito sa inyong mga baguhan pa lang ang aking mga content video kasi kami pala nga nauna sa inyo. Mataas na ang aming kaalaman tungkol sa pagpapalahi ng manok. Yan lang. Thank you ulit sa pagpanood. Bukas uli, ibang tayong paliwanag ko sa inyo. Thank you. Bye-bye.